Ang kwentong ito ay tungkol sa alamat ng bahay kubo. Noong unang panahon, may isang mayamang pamilya na nakatira sa malaking gintong mansyon. Ngunit sila'y sakim at hindi tumutulong sa kapwa. Sa kabilang dako, may isang mahirap na pamilya na nakatira lamang sa maliit na bahay. Kahit kakaunti ang kanilang pagkain, lagi silang nagbabahagi. Napansin ng mga diwata ang sakim na pamilya at ang mabuting pamilya sa bahay kubo. Isang gabi, gumuho ang gintong mansyon at nawala na parang alikabok. Ngunit ang bahay kubo ay pinagpala. Hindi ito nasisira at nagdadala ng kasiyahan at pagkakaisa sa mga tao na mga nakatira dito. Simula noon, ang bahay kubo ay naging sagisag ng pagmamahalan at pagtutulungan. Kung nagustuhan mo ang aking kwento, like, subscribe, and share this to your friends. Maraming salamat!